Magandang araw sa lahat. Meron lang akong i-explain ng maayos upang maintindihan ninyo. Lalong-lalo na sa mga followers ko na malalaman ninyo ito. Kasi isang content creator, inagsasabi siyang bawal ang sticker. Hindi bawal ang sticker. Walang sinabi dyan sa Facebook na bawal ang sticker. Ganito yon. Kaya nagiging bawal ang sticker kapag gumagamit kayo ng mga sticker na may mga violation na mangyayari. Kagaya ng sticker na may bawal yon. At marami pang iba dyan na mga nude or ano pa man na may makikitang hindi maganda. So, bawal talaga yan. Kagaya ng mga, uh, may nakikita ako doon na yung mga bomb, yung parang mga ano, mga explosion, mga ganon, hindi pwede yun ha, hindi pwede. Kaya bawal ang sticker na mga ganon. Kaya ingat kayo sa paggamit ng mga stickers. Lalong-lalo sa pag-comment ninyo na gumagamit kayo ng mga stickers, huwag ninyong gamitin ang mga ganitong mga stickers. Hindi bawal ang paggamit ng stickers, pero mas maigi na kung mag-comment tayo, mas nakakaganda na mag-comment tayo related, related sa video na ating pinapanood. Okay? Hindi yung magko-comment tayo ng kahit ano lang, ibig sabihin hindi tayo nanonood sa video ni content creator na ating kasamahan. Malaking bagay ang pag-comment nyo doon dahil ang ibang nagko-comment doon is i-follow ka. So malaking bagay yon na mag-comment tayo na maganda para sundan kayo ng ibang nagko-comment doon dahil nagustuhan ang sinabi mo. Yun yung extra nga points doon or additional points sa inyo para dadami ang followers niyo, sundan kayo at panoorin ang mga video ninyo. Ganon yon natin, mga video natin. Dagdag points ang pag-comment natin ng maayos. Kung maaari lang, huwag tayo maggumamit ng mga stickers. Pero hindi bawal ang gumamit ng stickers, pero yung mga stickers na gagamitin ninyo, piliin ninyo yung hindi kayo magkaroon ng violation. Okay? Malinaw ba? Salamat! Pakishare ang video natin para malaman ng iba ito dahil may isang content creator na sinabi nga bawal ang stickers. Hindi bawal ang sticker. But ingat tayo dahil may mga stickers na magkaroon tayo ng violation. Okay? Salamat sa panonood. Follow for more videos.